Hi guys! Another day, another day na naman po dito sa aking part-time sa gabi. After ko nga palang mag-work sa araw guys, ano, magpapahinga lang ako ng one hour sa bahay tapos papasok na agad ako dito sa part-time ko. Nag-start na nga pala ako ng seven or minsan seven thirty ganyan. Pag ako lang yung nagtatrabaho guys, umabot ako ng two hours and thirty minutes. Pero pag ngayong araw na ito, kasama ko yung asawa ko, kaya siguro isang oras lang kami mahigit magtatrabaho guys. Bali, Monday to Friday nga pala akong nag-work dito guys. Tapos, during holidays, wala ring pasok. Tapos may winter at saka summer vacation kami na tagwa one week. Ayan, ayan nga pala yung inuuna ko guys. Inaano ko yung mga basura. Hindi na ako nag-gloves guys kasi nga hindi naman siya ganun kadumi dito. Tapos after nyan, ayan, i-ready ko na ang aking mga gadget. <laughs> Mga gadget guys. Pasok na ako guys at yung asawa ko ay nagsisimula ng mag-vacuum. So yun na guys, habang nagba-vacuum yung asawa ko ay kinukulikta ko naman yung mga basura. Bali, hinihiwalay ko yung ano guys, yung papel at saka plastic. Bali, meron nga pala kaming pinakalalagyan ng basura dito guys. Ayan yung bit-bit-bit-bit ko. Tapos after nyan guys, ay magpupunas na ako sa mesa. Tapos i-arrange ko yung mga upuan at kunting naspo-naspo. Bali guys, malinis nga pala yung academy guys. Kaya hindi sila ganun kaselan yung may-ari ng academy. At saka once a week din guys, nag, uh, ano ako, nagge-general cleaning din ako dyan. Kaya pag Friday, late akong natatapos. Yan nga pala guys, meron akong headset kasi habang nagwo-work ako guys, nakikinig ako ng um, preaching ng pastor ng C C F C, Pastor Bong Saging. Kaya yan, ginaganahan akong maglinis guys. Sa mga naku-curious guys, bale yung rate ko dito is nasa six hundred thousand won or nasa twenty-four K a month guys yung sahod ko dito. And guys, sumunod sa akin si Mayora. Naboboring daw siya sa bahay.
Ito yung setup niya guys. Ganyan lang siya kasimple guys. 잘하고 있어? So, ayan na nga guys. Ayan. Balik nakatapos na kami ng, asawa ko nakatapos na ng apat na rooms. Tapos ako doon, dalawa. Bali, nagsasalubong kami guys. Tapos, dito, ayan si Mayora guys. Oh, laging nandito. Oh, ayan, meron na siya papakita.
방송 중이야?
Oh. 아니, sige.
Hello.
Mm.
봐봐, 봐봐. 잘 봐야 돼.
Nagpasikat ang buang. Andi ko man eh. Ay guys, dito nga pala yung gym nila guys. Yung itong gym guys, ano lang ito. Once a week ko lang nililinisan. Sa loob ng ano ng academy, ito na lang sa area na lang nito ang lilinisan ko. Bali kapag naka patay na yung mga ilaw, ayan, tapos na guys. Asawa ko yun. <laughs> Sa ano, teacher's room. Ayan, bali, tapos na siya guys dito. Ayan. Ganun lang guys, hindi naman siya ganun kasi maselan yung teacher dito. I mean yung pinaka ano nila dito. Uh, may-ari ng academy. Ayan na lang, dito sa area na lang na ito. Tapos dito. Yung sink at saka C R nga pala guys is once, one, once a week ko lang siya nililinisan. Kasi yun naman ang utos eh. Tapos andun na yung basura, naka-ready na. Ayun na nga guys, tapos na naman yung part-time ko. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe. Bye!